Sa number 8, tricycle driver nga nakuhaan video nga naghaboy sang basura sa Barangay Villamonte sa Bacolod ang nakilal-an na. Pati nagsugo sa iya, ginapausisa. May report si Nico Delfin.
Ginserbihan na sang summons sang Barangay Villamonte ang tricycle driver nga si alias Amay, nga among ginatudlo naghaboy sang basura sa atubang sang patio sa Dalan Burgos. Ang akto nga paghaboy sa mga basura ang nakuhaan sang netizen sang video nga madasig nga nag-viral tubtob nga nakilal-an ang amo nga persona. Ginsiling ni Barangay Villamonte Punong Barangay Romel Flores nga indi lang si alias Amay ang ila pagausisaon, kundi pati na ang nagsugo sa iya nga mahimo man manabat sa posible igapasaka nga kaso.
Process, kung anong procedural process na para maangkon naton na madisiplina ta aton pumuluyo. And this should be also a stern warning sa part man sang pumuluyo nga nagahaboy sang basura nga wala man sa lugar kag wala man sa tiyempo ng tsakto, no? So, this is everybody's concern that dapat ang aton na palibot maging matinlo para makahatag sa aton sang maayo na ikaayong lawas.
Ano yung matabo sa iya ka sa certain nga mga persona?
Ti ang illegal throwing of garbage, no, sa hindi na right na destination. So that is violative, no, with regards sa Republic Act 9003. And kung ano dang account dira, so whatever compromise agreement man na maobra sina sang persona or even ang nagsugo sa iya, so we have to look into also, sir, together with the BENRO, no, na makahatag man sa aton sang guidance sina.
Si City Legal Officer Carol Joseph Chu nagpahayag nga sarang mapasakaan sang kaso ang mga responsable sa illegal dumping sang basura sandig sa City Ordinance 531 ukon ang Anti-Littering Act kag Republic Act 9003 ukon ang Ecological Solid Waste Management Act. Nalimpyuhan na sang barangay ang lugar kag natalana sila nga magabutang sang signages agud mapaiway ang paghaboy sang basura sa lugar. Mas pabaskugon man sang barangay ang monitoring batok sa illegal dumping.
Gatubang man na sa aton rotonda kag malapit man na sa backup naton, and of course, no, entry man sa aton Gonzaga subdivisions. Kag naka-besides gid sa main thoroughfares naton diri, no, sa siyudad sa Bacolod. So, hindi siya proper na habuyan dira.
Perhaps siguro ato nga monitoring sa mga amo nga insidente nang pabaskugon pa gid.
Yes, sir. Actually, I already tasked ang aton Operations Maintenance Department na magadugang butang dira sang bawal maghaboy sang basura para it would be public information.
Nagahinyo si Flores nga kuntani madugangan pa ang mga dalagko nga garbage disposal bin halin sa IPM nga nagaserbe private garbage collector sang syudad agod nga mapahaganhagan ang backlog sa hakutay sang basura. Nico Delfin para sa Digicast Negros.